Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang mga benepisyo sa kalusugan ng bawang. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Alam mo ba na ang karaniwang tao ay kumokonsumo ng dalawang libra ng bawang bawat taon? Sa loob ng libu-libong taon, bago ginamit ang pampalasa na ito upang lasahan ang iyong mga paboritong pagkain, ginamit ito bilang isang medikal na paggamot sa mga sinaunang kultura. Ang mga benepisyo sa kalusugan ng bawang ay ginamit ng mga sibilisasyong Chino, Egyptian, at Romano. Mayroong malaking dokumentasyon ng kanilang paggamit ng bawang para sa mga katangiang panggamot nito. Ang pagkonsumo ng bawang ay ipinakita na may maraming kamangha-manghang benepisyo sa kalusugan para sa katawan. Mula sa sinaunang panahon hanggang sa modernong pananaliksik, napanatili ng bawang ang reputasyon nito bilang isang hindi kapani-paniwalang natural na lunas. Tingnan natin ang pinakamahalagang benepisyo sa kalusugan ng bawang at unawain kung bakit napakaganda ng sangkap na ito sa kusina para sa iyo. Bagamat hindi ito gaanong kilala, nauunawaan na ngayon ng mga eksperto na ang mga sulfur compound ay malaki ang kontribusyon sa mga benepisyo sa kalusugan ng bawang. Sa pamamagitan ng paghiwa o pagdurog ng mga bawang, ang mga kemikal na thiosulfinate sa mga ito ay na-convert sa allicin, isang kamangha-manghang substance na pangunahing pinagmumulan ng mga benepisyo sa kalusugan ng bawang. Gayunpaman, kahit na ito ay tila totoo sa teorya, tingnan natin ang mga aktwal na benepisyo sa kalusugan ng bawang. Una, nakakatulong ang bawang na palakasin ang immune system ng iyong katawan. Ang kaligtasan sa sakit ng iyong katawan ay kung ano ang pumipigil dito mula sa pagkakasakit sa unang lugar, at nakakatulong din ito sa paglaban sa sakit kapag kinakailangan ito ng sitwasyon. Nag-aalok ang bawang ng pagpapalakas ng immune system upang makatulong na maiwasan ang mga sipon at virus ng trangkaso. Ang mga bata ay nakakakuha ng anim hanggang walong sipon bawat taon, habang ang mga matatanda ay nakakakuha ng dalawa hanggang apat. Ang mga benepisyo sa kalusugan ng bawang ay nagniningning sa kakayahang maprotektahan laban sa ubo, lagnat, at sipon na sakit, kahit na kinakain ito ng hilaw. Sa katunayan, ang pagkain ng dalawang tinadtad ng bawang araw-araw ay ang pinakamahusay na paraan upang makinabang. Sa ilang sambahayan sa buong mundo, ang mga pamilya ay nagsasabit ng mga sibuyas ng bawang sa isang tali sa leeg ng kanilang mga anak upang matulungan sila sa pagsisikip. Ang makapangyarihang immune boosting na benepisyo ng bawang ay ginagawa itong isang culinary superfood para sa pagprotekta laban sa mga karaniwang karamdaman. Pangalawa, nakakatulong ang bawang na mapababa ang high blood pressure. Ang mga stroke at atake sa puso ay dalawa sa pinakamahalagang alalahanin sa kalusugan sa buong mundo. Ang mataas na presyon ng dugo ay isang malaking kadahilanan ng panganib para sa sakit sa puso.
Ipinapalagay na sanhi ito ng humigit kumulang seventy percent ng mga stroke, atake sa puso, at talamak na papalya ng puso. Ang mataas na presyon ng dugo ay ang sanhi ng thirteen point five percent ng pagkamatay sa buong mundo. Dahil kabilang sila sa mga pinakamahalagang sanhi ng kamatayan, ang pagtugon sa isa sa kanilang mga pangunahing sanhi, ang mataas na presyon ng dugo, ay lubhang mahalaga. Ang bawang ay isang kamangha-manghang pampalasa upang isama sa iyong diet para sa mga dumaranas ng mataas na presyon ng dugo o hypertension. Gayunpaman, kahit na hindi ka mahilig sa bawang, subukan ang tinadtad na bawang na may mas banayad na lasa. Bibigyan ka pa rin ito ng mga benepisyo sa kalusugan ng bawang, tulad ng pagpapababa ng alta presyon, paggamot sa lagnat, at marami pang iba. Tandaan na dapat mong tiyakin na ang dami ng pre-prepared na bawang na iyong ubusin ay pareho sa apat na clove ng bawang bawat araw. Siguraduhin makipag-usap sa iyong doktor bago baguhin ang iyong diet. Pangatlo, nakakatulong ang bawang na bawasan ang mga antas ng kolesterol. Ang kolesterol ay isang mataba at kritikal na bahagi sa dugo. Mayroong dalawang uri ng kolesterol: masamang L D L cholesterol at magandang H D L cholesterol. Ang kawalan ng timbang, na may masyadong maraming L D L cholesterol at hindi sapat na H D L cholesterol, ay maaaring humantong sa ilang malubhang isyu sa kalusugan. Ang bawang ay ipinakita na nagpapababa ng kabuoang kolesterol at mga antas ng L D L ng ten hanggang fifteen percent. Higit pa rito, ang pagkain ng bawang ay hindi nakakaimpluwensya sa iyong mga antas ng H D L o magandang kolesterol. Kung mayroon kang family history ng sakit sa puso o nakikitungo sa mga isyu na nauugnay sa puso, ang pagsasama ng bawang sa iyong diet ay maaaring maging natural at masarap na hakbang patungo sa mas malusog na puso. Pang-apat, makakatulong ang bawang sa pag-iwas sa kanser. Ang mga benepisyo sa kalusugan ng bawang ay hindi nagtatapos sa puso. Narito ang isa pang dahilan kung bakit maaaring makinabang ang iyong katawan sa dagdag na dosis ng miyembro ng pamilya ng sibuyas na ito. Ang mga benepisyo sa kalusugan ng bawang, lalo na sa larangan ng pag-iwas sa kanser, ay naging higit na isang paksa ng interes. Ayon sa pananaliksik, ang pagkonsumo ng sariwang bawang ay makakatulong na mabawasan ang panganib ng colon cancer. Katulad nito, ayon sa Iowa Women's Health Study, ang mga kababaihan na regular na kumakain ng bawang kasama ang iba pang mga gulay at prutas ay may thirty-five percent na mas mababang posibilidad na magkaroon ng colon cancer. Gayunpaman, sumasang-ayon ang mga mananaliksik na higit pang pag-aaral ang kailangan sa lugar na ito upang lubos na maunawaan ang lawak ng mga benepisyo sa kalusugan ng bawang sa pagpigil sa kanser.
Panglima, may antibiotic properties ang bawang. Ang bawang ay naglalaman ng allicin, isang bioactive na antibiotic na makakatulong sa paglaban sa mga impeksyon at bakterya kapag ang mga clove ay hiniwa, pinipiga, o hinihiwa. Ang mga benepisyong pangkalusugan ng bawang na ito ay umaabot sa pagsugpo sa paglaki ng mga potensyal na nakakapinsalang sangkap, tulad ng mga elemento ng fungi, mga elemento ng protozoa, mga impeksyon sa viral, maraming bakterya tulad ng salmonella. Ang allicin ay itinuturing na isang makapangyarihang natural na antibiotic, at ang pagiging epektibo nito ay kapansin-pansin. Kapag ginamit ito kasabay ng mga antibiotic na karaniwang inireseta, ang bawang ay maaaring magbigay ng karagdagang suporta sa paglaban sa impeksyon. Pang-anim, maaaring maiwasan ng bawang ang Alzheimer's at demensya. Ang bawang, na may mataas na dami ng mga antioxidant, ay maaaring makatulong na maiwasan ang oxidative na pinsala na mangyari sa iyong katawan. Ang mga katangian ng antioxidant na ito ay maaaring makatulong na maiwasan ang ilang mga sakit sa pag-iisip, tulad ng demensya at Alzheimer's. Bagamat ang mga benepisyo sa kalusugan ng bawang ay kapansin-pansin, dapat mo pa ring lapitan ang claim na ito na may isang kurot ng bawang. Mahalagang tandaan na ang pag-inom ng mataas na dosis ng mga pandagdag sa bawang ay hindi nagbibigay sa iyo ng kaligtasan sa mga sakit na ito. Ang mga nakapagpapagaling na katangian ng bawang ay maaari lamang mapabuti ang kalusugan sa isang tiyak na punto. Pangpito, maaaring pahusayin ng bawang ang athletic performance. Ang sangkap na ito ay isa sa mga pinakaunang performance enhancer na magagamit. Noong unang panahon, ang mga benepisyo sa kalusugan ng bawang ay ginagamit upang maibsan ang pagod at mapalakas ang tibay ng mga manggagawa. Kahit na ang mga atleta sa Olympic na Greek ay kumonsumo ng bawang upang mapahusay ang kanilang pagganap sa atleta. Narito ang ilan lamang sa mga benepisyong pampalakasan ng bawang: pamamahala ng mga antas ng kolesterol, pagbaba ng presyon ng dugo, pagpapalakas ng kaligtasan sa sakit, pagbabawas ng tagal ng sakit. Ang malusog na puso at katawan ay susi sa pagpapanatili ng iyong fitness. Sa huli, ang pagsasama ng bawang sa iyong diet ay nakakatulong na maantala ang pagkapagod sa panahon ng pisikal na pagsusumikap, na ginagawa itong natural na kakampi para sa mga naglalayong pahusayin ang kanilang pagganap sa atleta. Pangwalo, tumutulong ang bawang na i-detox ang iyong katawan. Ang detoxification ay ang proseso ng pag-alis ng mga bagay na wala sa katawan, at ito ay may mahalagang papel sa pagpapanatili ng mabuting kalusugan at mahabang buhay.
Sa ating pang-araw-araw na buhay, nalantad tayo sa malawak na hanay ng mga kemikal at compound. Marami sa mga compound na ito ay hindi malusog at maaaring makasama pa sa katawan. Ang ilan sa mga kemikal at compound na ito ay kinabibilangan ng mga pestisidyo at kemikal na ginagamit sa agrikultura, radiation at iba pa mula sa mga nuclear plant, mga produktong personal na pangangalaga na naglalaman ng mga kemikal, mga tagapaglinis ng sambahayan, at iba pang mga produktong pambahay. Ang bawang ay isang makapangyarihang detox na pagkain na nagtataguyod ng paggawa ng glutathione sa pamamagitan ng iba't ibang enzyme sa atay. Nagbibigay din ito ng iba pang mahahalagang bahagi ng detoxifying, kabilang ang maraming bioactive selenium at sulfur compound. Sa pamamagitan ng pagsasama ng bawang sa iyong diet, hindi ka lamang nagdaragdag ng masaganang lasa sa iyong mga pagkain ngunit tinutulungan din ang iyong katawan sa mahalagang gawain ng pag-detox mula sa mga hamon ng modernong mundo. Pangsyam, ang bawang ay naglalagay ng low-calorie health punch. Ang bawang ay isang masarap na paraan upang magdagdag ng mga benepisyo sa nutrisyon nang hindi isinasakripisyo ang marami sa iyong pang-araw-araw na calorie. Ang isang clove ng bawang ay isang nutritional powerhouse, na naglalaman ng mahahalagang nutrients tulad ng B six, fiber, at selenium. Ang mga sangkap na ito ay hindi lamang nagpapahusay sa lasa ng iyong mga pagkain, ngunit maaari ring mag-ambag sa mga positibong epekto sa presyon ng dugo at mga antas ng kolesterol. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa mga benepisyong pangkalusugan ng bawang na ito, maaari mong tikman ang ilang mababang calorie na kabutihan sa bawat kagat. Pangsampu, maaaring pagbutihin ng bawang ang kalusugan ng buto. Ang bawang ay lumitaw din bilang isang mahalagang kaalyado para sa kalusugan ng buto, lalo na sa mga babaeng menopausal. Kapag ang mga babae ay nakakaranas ng pagkawala ng buto sa panahon ng menopause dahil sa pagbawas ng produksyon ng estrogen, ang bawang ay maaaring makatulong sa pagbabawas ng oxidative stress. Ang bawang ay gumaganap ng isang pansuportang papel sa pamamagitan ng paghikayat sa produksyon ng estrogen, potensyal na huminto sa pagkawala ng buto at nag-aalok ng proteksyon laban sa mga kondisyon tulad ng osteoarthritis. Ang pagpapatibay ng iyong mga buto at pag-iingat laban sa mga alalahanin sa buto na may kaugnayan sa edad ay isa pang natural na benepisyo ng bawang.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.